Ng eskwelahan. Hello mga guys. Nandito ako sa aking munting tahanan.
Pinak may
Ah, nandito po ang
Ano?
Team Waraynon na pinamumunuan ni Ambassador Joey the Great.
Ah. Yan. Ako, ako po yung puno.
Ayan po siya mga guys.
Hello po mga guys. Mga ilang kayong guys dyan? <laughs> Shoutout po.
Yan. <laughs> Isang volunteer. <laughs> Andito yung dalawa.
Nay, nandiyan yung mga guys, Nay.
Ayan po.
<laughs> Mga guys daw. Hello mga guys.
Ayan po ang isang
Shout out.
<laughs> Shout out.
Hello vlog, welcome to my guys.
Yan po ang aking mga apo, ang mga super kulit.
Ano ginagawa dito ng mga guys?
Ang ginagawa nila dito ay naghatid sila ng yung yung bigas na sin, ano, pangako niya sa amin na kung makaano daw kami ng sampu na matutulungan, may rekomenda sa kanya, sa ating Ambassador Joey the Great, ay bibigyan niya kami ng tagsisampung ay
Yung, alin? Ano? Hmm. No. Hindi kayo ba?
twenty-five kilos na bigas.
Oo. Asan na yun?
Kaya ito na yung bigas.
Asan yung bigas?
Yung namanuhon dayo.
Ayan po ang, ayan, ang bigas na binigay nila. Ayan. Tsaka, ayan, may mga, may mga ulam silang dala guys. Ayan o. Ayan. Kaya, sa ngayon, sa ngayon naman ay,
Ay, ano yun? Ano?
bibigyan ko niyan yung, ano, yung naging driver ko.
You know? Ay. Sa daw, driver. <laughs> May driver. <laughs> Sa daw, may driver.
<laughs> Bibigyan ko siya, baka bukas ko na i, i ano yan, i, bigyan kasi may pupuntahan ako mamayang gabi.
<laughs> Kamusta naman kayo yung driver mo?
Ah, ah, okay na.
Ah, <laughs> okay naman daw.
<laughs> Okay naman sila. Yung pamilya niya, mga anak niya, okay naman sila.
Ah, okay. Driver na pala talaga.
Kaya maraming maraming salamat sa kanya.
Ay, opo. Salamat po. Uh, support nyo Eda Militar Vlogs. Mm-hmm.
Ah, Annabel Mix Vlog.
Annabel Mix Vlog.
Mm-hmm.
Suportahan niyo po, mga guys.
Tapos, ay, Annabel Mix Vlog din siya.
Ayan po. Ang magandang dalaga.
Opo. Tapos, mga kalingap, kung meron kang taga dito ka sa Palapag, no, taga dito ka, kahit sa barangay ka sa Palapag, pag-message kayo sa kanya para puntahan namin kayo. Bibigyan ka na ng bigas, bibigyan ko pa siya ng bigas. Saan ka pa? Tara na! Recommend na! <laughs>